So guys, isang napakagandang <laughs> araw sa inyo lahat. Eto, day off ko na naman. Pasensya na kayo kasi nung last video, hindi na ako nakapag-video nung pauwi na ako, nakapagpaalam sa inyo. Kasi nga gusto ko lang naman ipakita sa inyo yung video nung nagpunta ako sa Abu Dhabi, nung nag-training kami. Ayun lang, kasi sayang naman yung mga video ko doon. So ngayon, eto, bumaba ako ng building para mag-relax dito sa baba, sa ating magandang pasyalan. Tapos may nakita ako doon sa Carrefour, sa isang supermarket dito. May nakita akong sale na iPhone. 1.8 na lang ngayon, 128 GB. Eh parang gusto ko siyang bilhin para meron akong pang video. Kasi itong cellphone na ginagamit ko, bigay lang ng kapatid ko. Eh yun, medyo luma na, tapos medyo may diferensya na. Kaya gusto ko siyang bilhin. Ewan ko, siguro pupunta ko ngayon Carrefour City Center para bilhin yon. Tapos balik na lang ako dito, tapos dito natin buksan. So tara, tingnan natin. Titingnan ko muna kung okay. Tapos pag nagustuhan ko, bibilhin natin. So tara, punta tayo sa Carrefour. Actually, pinag-iisipan ko kung itong iPhone yung bibilhin ko o ginto, kwintas na ginto. Pero hindi ko naman masyado isusuot yung kwintas. Kaya sabi ko ito na lang iPhone kasi lagi ko magagamit. Pero maganda rin naman ang ginto kasi investment yun. Siguradong pera yon pag dinala mo sa Pilipinas. Pero siguro hindi muna ngayon. Next time na lang siguro. I-check ko muna ngayon yung iPhone. Check muna natin.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
So guys, nandito na ako sa City Center. Kaya pala mura ang electronics ngayon. Puro sale ang electronics nila. Puro mga nakasale.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
So sale yung mga electronics nila. Kaya pala may murang iPhone. So titingin-tingin muna ako.
So ito na lang yung binili ko. 479. Okay. Kasi wala na yung iPhone, out of stock. At saka kahapon lang daw. So ito na lang yung binili ko. Headset tsaka yung Redmi. Alright, nakabili na ako ng aking kailangan bilhin. So hindi naman ako nabili ng mga bagay na hindi ko kailangan. Itong bagay na to ay kailangan ko talaga. So tara, uwi na tayo. Buksan na natin to. Okay, nandito ako ngayon sa Joraif Mandi at dito natin bubuksan yung ating mga pinamili. So tingnan natin kung okay siya. Dito natin siya bubuksan habang kumakain. Order na ako ng makakain sa loob. Ayan. Handa na. So, buksan na natin. Bumili rin ako nitong stand o stick. Okay, ito na yung aking pagkain in order. Chicken na madfoon ang tawag sa kanya. So meron siyang soup, meron siya nito, salad. Tapos yun, yung manok. So umpisa na natin kumain. Meron siyang patatas. Ang lambot ng chicken niya, oh. Kusa siyang natatanggal sa sobrang lambot. Wow. So kusa siyang natatanggal sa laman. Napakalambot. Okay, naupo ako dito sa isang park. Dito na lang natin buksan tong ating biniling bagong cellphone. Okay. Okay, ito na siya. Oh, ito na ba siya? Okay, so ito na yung binili kong bagong cellphone, Redmi 13C. Okay, ayos din. Maganda yung kanyang camera. Alright.
So guys, tinaray kong buksan yung ating bagong biling cellphone. Kaso kailangan niya ng internet para mabuksan. So nilagyan ko na rin siya ng SIM card pero talagang kailangan niya ng internet. So ngayon, uuwi na ako sa bahay, doon ko bubuksan. Tapos tetestingin ko na rin yung headset na binili ko. Bumili ako ng Bluetooth na headset eh. Meron akong headset yung dati, yung Sony. Pero ano yun, yung may jack. Pero may jack din naman tong cellphone na to. Yun ang purpose ng pagbili ko ng cellphone na to. Pwede sa may jack, pwede sa Bluetooth. Pero sayang yung iPhone kasi yun ang plano nating bilhin. So hindi na natin inabutan. Kaya ayun, bumili na lang ako nitong cellphone na pang music lang. Kasi gusto ko mag-music eh nakapartition ako. So kailangan kong naka-headset. Yun, kailangan ko rin to. Hindi naman ako bumibili ng gamit o ng kung ano pa man nang hindi ko kailangan. Lahat ng binibili ko yung kailangan ko. Kaya siguro sa susunod, tsaka na lang ako bibili ng ginto. Ginto kasi investment din yun. So paano, uwi muna ako at doon natin buksan tong ating bagong cellphone. Alright, yan. Dasal na sila. Okay. Okay, guys, nandito na ako sa bahay. At yun, dito na nga natin bubuksan sa bahay yung ating pinamili. Actually, itong perang pinamili ko dito, <laughs> nasimot ko sa daan, sa kalsada kanina. Yun, kaya dumiretso ako dun sa park. Tapos naisipan ko na bumili ng mobile para sa music. Eksakto, nakasimot ako ng pera, 1,000. Isa pa, yun nga, nakita ko sa Facebook na sale yung iPhone. Eh, eksakto, nakasimot ako ng 1,000. Ah, napakaswerte. Eh wala, nasa daan kasi, wala naman tao. Kaya yun, siguro biyaya sa akin. <laughs> So paano guys, diretso na ako dito sa kwarto. Tapos dito ko na lang bubuksan tong bago kong pinamili.